Hey guys, mag-gym nga naman talaga tayo guys eh. Tingnan mo, payatot ko pa oh. <laughs> Tingnan mo sila, may muscle na yun. Dito muna tayo sa, yan, sa legs ba to? Yan, legs nga. 1. Yan. Pindot-pindot lang natin. Yan. Let's go. Yan. Pindot, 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 pindot. Kaya natin to. <laughs> Yan. Tingnan nyo, oh. <laughs> Nagiging tinapay na. Joke lang. Yung iba guys, may trainer sila. Ako wala pa. Kasi noob pa lang tayo eh. Noob. Bago lang tayo dito. Yan. Let's go. Ayan. Ayan. Oh my God, yun. Yan. Tama na to guys. Yan, hindi ako naalis. Yun. Yun. Anong nangyari guys? Yun. Wala. Sumakay nga ulit tayo. Tapos talon. Yun. Naglalag kasi tayo sa cellphone ko guys. Kasi yung gamit ko na cellphone. Hindi computer. Cellphone lang. Yung lag tayo. Lag. Yan. Hindi natin to kaya. Yung 2, yung bawasin natin yun. Bawasin natin.
Tingnan mo ako sa dali ng ano.
Let's go. Let's go. Let's go, let's go. Yan. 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 Pindot, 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 pindot. Yan na. Pindot guys, pindot. Pindot, pindot, pindot. <laughs> Kakapagod naman guys. Kanina pa tayo nagpindot-pindot dito eh. Haha. Yan. Malapit na mag-10. Yan na, yan na. Hirap na magpindot-pindot. Pindot, pindot, pindot. Pindot, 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 pindot. Yan guys, malapit na mag-10. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Pindot, pindot. <laughs> Yan. Ayan, yan, tara na. Next naman ay sa chest. Ayan. Pindot, pindot, pindot ulit. Yan, pindot, pindot ulit. <laughs> Yan. Kakapagod pala mag-gym guys.
What if guys sa totoong buhay mag-gym tayo? Joke lang guys, di ko yung kaya. Babae pa ako. Tapos yung bata pa ako. Mga nagtatanong anong grade ko na, tanong taon ko na. Grade 2 na po ako. Tama kayo narinig, grade 2 pa lang po ako. Grade 2 po ako at 8 years old ako. Opo, tama kayo narinig, bata pa ako. Grade 2 at 8 years old. Uulitin ko ulit ha. Grade 2 at 8 years old, okay? 8 years old at grade 2 ako. Grade 2 na po ako at mga to, 8 years old. Ano? Ayan. Ang daldal ko talaga. Ayan. Yan. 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 Alam ko 10 na to eh. Pero gusto ko 11 kasi. Tara na nga. Yan. Saan naman tayo guys? Dito naman tayo sa ABS. Tama ba nakabasa ko? ABS ba to? Yan. Ayan. Pindot, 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 pindot. Ayan. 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 Pindot, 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 pindot. Ayan guys. May kasama ko dito, lalaki. Si Bacon Boy. Bacon Boy. Parehas kami noob pa. Wala kasi kaming Robux eh. Pambili ng skin. Eh. Ayan. Dito naman tayo. Ang tawag dito ay... Basta, kayo na lang bahala ng tawag dito. Ang tawag pala dito ay deck. Back, back, back pala. Back! Sorry, sorry. Nabubulol ako. Back pala to, back. Di ko kasi mabasa eh. Sorry. Ayan guys. Pindot, pindot, pindot. Ulit tayo. Yan, wala na tayo. Mag-leave muna. Ay, mag-leave. Yan. Tingnan mo yung iba, oh, may trainer. Eh, tayo wala. Kasi noob pa din tayo. Try kaya natin bumili. Ang mahal pala ng mga bili. Wala pa din akong pera. Dito muna tayo. Yan. Ay, mapindot. Yan, yan.
Ayan. May kasama din ako, parehas kami. Tingnan mo, oh, yung short ko. Maalis na. Mahuhubad na ako dito eh. <laughs> Tingnan mo, oh. <laughs> Ayan. Kung gusto niyo para sumali ako dito, ay abangan niyo na lang part 2. Okay. Abangan niyo na lang yung part 2, sasali ako dyan. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, I do. Bye-bye. Like and subscribe. Like and subscribe. <laughs>